Hello everyone! Welcome back to my channel! So, ayan guys, si baby. So, ayan, ang batang bulinggit. Kinakain yung biscuit. Ayan guys, pinapakain ko siya ng biscuit niya. Ayan. Grabe, ang tagal na nitong lobo na to, no? Naalala ko pa rin to before eh. Yung mga kapatid ko, pinapakain ko ng ganito dati. Tsaka ano, guys, baka magtaka kayo masyadong malaki ah. Natutunaw yan ng dila niya. Kayang-kaya niya yan. <laughs> Hmm, di ba? Nagsasalita siya. So, ayan, nakatambay kami dito ngayon sa labas. Kakagising lang namin. Medyo tanghali na kami nagising. Hindi naman tanghali, kasi kaka seven lang. Medyo. <laughs> Kasi 'di ba usually maaga kami nagigising. Ngayon lang siguro kasi walang pasok yung papa niya, ayan. So, ayun, kaya kaya maaga kami nagising ngayon. Baby, look oh! Alam niyo, sa tingin ko, sa pamamagitan nitong paggagawa natin ng daily vlog ulit, baka dito na ulit matuto yung anak ko maging madaldal. Kasi naalala ko dati si Kuya Abel nung baby pa siya. Di ba gumagawa rin ako ng mga daily vlogs before. Yun nga yung sinasabi ko nga sa inyo dati. Araw-araw ako gumagawa ng vlog. Naalala ko nun, si, ano, si Kuya Abel. Ngayon, ang bilis, na, natuto na siya agad magsalita. Tapos ang daldal niya na. Kasi araw-araw kami nagsasalita sa camera. So naisip ko, this way is, ano, sa ganitong paraan, ganun mangyayari sa anak ko. Tapos naisip ko, ano, goods din naman siya, no, para makita niya yung, yung memories niya nung baby pa siya. <laughs> Para sila ng kuya niya, hindi, kung di ko, kung hindi ako nagkakamali, ano eh, a months ago, before ako mag-daily vlog ulit. So, I mean before, bago ako mag-daily vlog. Siguro mas nauna lang ng konti. Kasi naalala ko noon mga around six months. Ah, yun, five months siguro si Kuya Abel nun. Kasi six months nun, naglalakad na si Kuya Abel yata eh. Yun, dun ako nag-start mag, mag-vlog-vlog. Pero ngayon si baby, one year and one month. So, ayun. <laughs> Wala lang, gusto ko lang nga ipakita yung mga ano, diba, daily life, yung mga, alam niyo yun, yung mga ginagawa namin araw-araw. Since, ako kasi wala akong palaging kausap. So, Parang nakaka-bored. <laughs> Parang ang hirap. Tas minsan ano, pag, pag yung may G C kami, yung family G C namin, ginagawa ko siyang diary. <laughs> Kasi doon ako nagsasabi ng mga ano, mga kung ano-ano sa buhay, yung kung tungkol sa ganito, sa ganyan, sa maliit na bagay, di ba? Pero at least now, kung meron na ulit tayong daily vlog, kayo na yung kakausapin ko. So, ayun. Less talk na ako dun sa G C namin. Hindi naman less talk, siguro ganun pa rin kasi madadala nga ako. So, I guess, napapansin nyo, naririnig nyo ba, may mga tunog-tunog ng ibon dyan. Ganito talaga dito pag umaga. So, ayan. Baby, oh, tumayo na. So, ayan guys. Ganyan yung view. Ayan, pag morning. Kapag tag-ulan, ganyan talaga ka, ano, kadami yung mga dahon, yung mga, ah, yung mga yan, yung mga damo, kasi tumutubo sila ng mas, mas magaling. Ayan. May basahan pa kami dyan. <laughs> So, ayan. Kami-kami lang din naman kasi, kaya, alam niyo yan. So, ayan. So, ito yung bahay namin. Tapos, ayun guys, yung mapapansin nyo yun, yung walang ano, ayan, yung walang bintana. Tinanggal ko talaga yan. Kasi hinihila ng anak ko. Sayang kasi baka mabasag lang. Ayan. Pinaplano ko nga itong papinturahan. Guys. Baka naman. Boysen. Charot. <laughs> Boysen. <laughs> Humingi ng sponsor. So, ayan guys. Um, muna ako sa anak kong pogi. Papakainin ko muna siya. Mm, hello everyone. Say hello everyone. Hello. Hello everyone. <laughs> So, ayan. So, ayan. Nagtabas pala si Tito ng mga dahon. Kaya, nabawasan yung mga ano, mga dahon-dahon dyan. Guys, tinabas ni Tito. Which is yung lolo ni baby. Ayan. So, ayan. Bakit nga ba Tito pa lang tawag ko? Kasi hindi pa kami kasal ni Papa. Kaya Tito pa lang yung tawag ko sa kanya. Ayan yung laging view ni A J.
Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala na rin yung salamin dito. Tinanggal ko talaga yan kasi hinihila nito, oh. <laughs> Round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. <laughs>
Okay na.
Okay na. Guys, may puso tayo dito. Kinuha lang dun sa, sa tanim ni Tito. Ayan. Lalagay natin sa lulutuin natin. Dito meron tayo dito fish. Meron tayo dito maya-maya. Ayan. Maya-maya. Lulutuin natin to.
Yung ano, may anong A J.
Yung
Teka naman, nakalimutan ko nga.
F P J yung.
Ano muna, teka.
So, ayan guys.
Citrus Jane.
Um, ayan. Lumabas tayo kanina. Actually, ako lang. Hindi ko kayo sinama. Ito yung fish natin na lulutuin. Tapos, dito, meron tayo dito mga sangkap na binili. Ayan, lumabas ako kanina. Bumili lang tayo dyan ng pechay. Dapat kasi ang lalagay dyan yung labanos, kaso wala. So, ayan na lang. Tapos, talong, okra. Ayan, mas marami okra, mas masarap. Tsaka itong miso. Ayan, sinigang sa miso. Ayan, ilalagay natin. Kamatis, bawang, nilalagyan kasi ng bawang yon. Tapos, um, ginger, ayan. At least, ayan, alam nyo na rin kung paano magluto. Samahan nyo ako magluto, guys. Tuturo ko sa inyo step by step. <laughs> So, ayan guys, pinaghiwa-hiwa na natin siya, tapos nilagyan natin siya ng asin. Ipiprito muna natin to. So, ayan, painitin muna natin yung manti-, yung kawali bago lalagyan ng mantika. Ayan, lalagyan natin ng oil. Oops. Used oil pa lang yan. Tapos dagdagan natin ng brand new oil. <laughs> Hinaan lang natin yung apoy. Tapos, piprito natin to. Ayan. Prito lang natin yan lahat. Pwede natin pagsama-samahin yun. Importante, ma-fry lang siya.
Yan. Prito ko yun. Gagaya ko muna tong mga ilalagay natin. So, ayan guys. Na-fried-fried na siya as you can see. Ayan o. Tapos ito na pala yung mga hiniwa nating gulay. Ayan. Yung mga panggisa na lang yun. Ayan. Pinagsama-sama ko na sa isang <laughs> lalagyan. Talong, okra. Ayan. Ito yung pinakahuling ilalagay natin kasi malambot yan. Tapos hiwain na natin yung mga ganito. So, ayan yung mga hiniwa natin. Ayan, ginger, ayan, kamatis, onions, at saka garlic. Ayan, at saka yung gulay. Tapos ito, ayan, okay na siya. Kung saan tayo nagprito, doon din tayo magluluto. So, ayan guys, dito na rin tayo magluluto kung saan tayo nagprito. Gigisa-gisa na lang natin to guys. Unahin natin yung bawang. Ayan. Bawang is light. Bawang, sibuyas, kamatis, ayan. Tapos, syempre, ginger. Lulutuin lang natin mabuti yung mga una nating pang nilagay. Kasi yung isda natin, luto-luto naman na yan. Kumbaga naprito na. Gagawa na lang tayo ng pinaka sabaw niya. Tapos maglagay tayo ng ayan. Pampasarap lalo. Tapos, dito na tayo maglalagay ng water para sa sabaw.
Tapos, dito na natin ilalagay yung ibang mga, <clears throat> yan, katulad ng mga sili, okra, yan, puso. Lagyan natin siya ng puso para siya ay maging mapagmahal. Eh, lagay lang natin yung lahat para ma-boil sila together. That's it. Yung pechay, mamaya natin ilalagay para ano, hindi siya ma, para hindi siya masaktan. Char. <laughs> Ayan, sobrang dami niyang gulay dyan. Tapos, syempre, maglalagay din tayo ng pampalasa. Maglalagay tayo ng patis. Tsaka paminta. Maraming paminta kasi favorite ko yung paminta. Hintayin lang natin siya kumulo. So, ayan guys, kumukulo na. As you can see. Ihuhulog na natin yung isda. Tapos, lalagyan na natin ng sinigang sa miso.
Mm, ang sarap. Perfect. Napabilib ako sa lasa ah, kasi first time ko lang magluto nito. Tapos lagay na natin tong pechay.
Love. Love.
Ah.
Nakakatuwa si A J.
Bakit?
Bilis.
Ba't umuwi na kayo agad?
Ha?
Ba't umuwi na kayo agad?
Nangalay si Tito. Ang bilis niya.
Paano ang bilis?
Tatag, katatag dito.
Mabilis maglakad?
Ang bilis. May hawak.
Dala mo si Tito ng ulam ha.
Oo.
Kamo dat di na siya nagluto. Nagluto kamo ako ng sinigang sa miso.
Okay lang yun. Tara na. Kung araw-araw siya matut ma, matut, napakabilis matuto nito na siguro. Bilis na.
Araw-araw naman niya naglalakad dito eh. Diba lagi, kaya nga lagi ko siyang hinahayaan dyan. Ikaw lang naman yung may ayaw.
Hindi, yung lakad na ano, yung
Kaya nga, dyan nga. Araw-araw naglalakad yan. Kahapon nga eh. Nandito ako nakaupo, di ba? Nandito yung sofa bed. Doon siya nanggaling. Naglakad siya simula dyan. Sa may pintuan natin hanggang dito papunta sa atin.
ah, may hawak. Mahawak-hawak.
Nakaganon siya dun sa ano. Tapos mabilis siya. Hee, kakain ng may sabaw.
Hindi, yung, yung nandoon.
Ang sarap ng luto ni Mami.
Hindi, iba rin kasi yung lakad na.
Alam mo, nagulat ako. Ang sarap ng luto ko. First time ko magluto ng ganun. Naamoy mo? Oo.
Ano siya, amoy, yung umaamoy na siya.
Sinigang sa miso nga. Oo, ganyan.
Meron din siya sa pinto.